Hello, isang mapagpalang araw. So dito na naman po tayo sa paglagay naman po ng um, buto ng bahay o di kaya gumamela silis. So nakadepende po kung gaano kalaki yung butas niya at yun ang ilalagay natin. So kung medyo maliit lang yung butas, maaaring bahay ang ilalagay natin. So, pero kung medyo malaki tulad dito ay gumamela silis. Okay? So ipakita natin sa inyo ngayon kung paano siya uh, gawin ganito. So no, yan. Ito kasi yung magiging itsura niya, yung disenyo niya pag siya ay mag-final na. Papakikintabin na lang yan. Ito yung butas, ito yung mata. Kailangan natin hanapin ang butas. So yan ang butas. I linisan natin kung gaano kalaki yung butas niya. Yan. So ito ay cutter din na pang ano ko talaga. Yan. So titingnan natin kung ang butas niya ay kasya ba sa gumamela silis o di kaya sa ano, pwedeng magkasya sa gumamela silis o di kaya pwedeng magkasya sa bahay. So ang kaya, kakayanan ng gumamela silis, pangpaswerte at kabal. Ito naman pangontra usog at saka kabal at saka panira ng uh, armas ng kalaban. So hindi siya pwede sa gumamela silis. Kaya ang gagawin ay ganito, ipagkasya natin. So hanap tayo ng uh, bahay na medyo maliit kasi maliit ang butas ng ating ginawa. Yan. So gawa, lagay tayo ng ilang piraso. Tingnan natin alin dito yung magkasya. Yan. Yan. Itong sekreto nitong bahay, ang dami pong tumangkilik nito. So, so kung gaano po karami yan, masyado namang maliit, kaya papalitan natin. Kung gaano karaming tumangkilik ng gumamela silis, yan. So ganyan siya. Bah, ganon din po ang tumangkilik ng bahay. So kasi nakakaalam sa bahay, ay nagagamit talaga ito sa depensa. So yan, linisan pa natin para magkasya talaga ng lubusan. So hindi natin ginalaw yung bao niya. Kung may gagalawin naman tayo, kunti lang. Para lang po magkasya yung ating buto. Yan. So sa kaalaman ng tribo, ito ay simpleng pangontra po ng ano, simpleng pangontra po ng tinatawag nating usog-usog o kontra-usog siya. Okay?
Pwede din po itong ano, uh, mainam po dito ay pwede din po itong ano, tawag nito, pwede po itong gamitin para sa ano, depensa, lalo na sa gira, kasi magagamit din po ito sa kabal. Yan. So hanap tayo ng ano, talagang yung magiging kasya talaga sa butas. Yan, yung fix na fix sa kanya para hindi siya pangit tingnan. So, ganun lang po ang pagpili. Yan. Try natin to. Yan. So, pwede na to. Yan. Lumusot. Yan. Ito naman masyado maliit. So ngayon, naghahanap naman ako malaki kasi malaki pala yung butas niya kung nung linisan ko na na. Okay. Hahanap din tayo. Yan. So, ang gagawin, lagyan siya ng kaunting pandikit. Take note ha. Huwag mong ipul. Uh, hindi mo lagyan dapat ng marami masyado. Ano lang to na para dumikit siya. Bakit? Kasi dito ka maglalagay ng langis. Yan. Dito ka pwede makapaglagay ng langis, kaya hindi siya pwedeng ipul. Sabihin, huwag mong lubusin ang paglagay. Yan. Meron din itong kunting pwedeng daluyan ng langis. Pero kunting-kunti lang. Kaya hindi siya dapat i-pull. Pwede naman siyang i-fix, pero kailangan mo ng sirens para mabutas siya at paglagay ng langis. At takpan lang ulit. Yan po. So, ganyan na siya. So, itong tuyo, pakita natin sa inyo. Wait lang ha. So, ganito yung magiging itsura. Ganyan siya. So, lagyan ng orasyon, lagyan ng mga apat na elemento at lalagyan ng alin pa yung mga ibang laman. So, again, ito po ang mga hint natin sa inyo. Pinapakita natin kung paano ang paglagay ng disenyo. Para magiging ito na yung uh, itsura ng kwintas na bao. Isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli po.